Namumukod tangi si Ellen Adarna bilang isa sa mga pinaka-well-off na female celebrity sa Pilipinas. Kilala siya sa showbiz na nagmula sa isang mayamang pamilya sa Cebu. Ipinapaliwanag nito kung bakit, sa kabila ng kanyang kawalan sa eksena ng entertainment, pinananatili niya ang isang komportableng pamumuhay. Sa kabila ng kanyang yaman, kinikilala si Ellen sa kanyang pagiging grounded. Nakatawag pansin sa netizens ang recent Instagram stories ni Ellen Adarna kung saan sinasagot niya ang iba't ibang tanong ng kanyang mga tagahanga. Sinagot ni Ellen Adarna, sa isang kamakailang post sa social media, ang tanong kung ano ang sasabihin sa mga taong magsasabing feeler sila sa tuwing magpo-post sila sa English. Sa video, tapat niyang sinabi na sila, bilang Bisaya, ay mas gusto nilang magsalita ng Ingles kaysa magtagalog. Sinabi niya na ginagawa ito upang mas maunawaan sila ng mga nagsasalita ng Tagalog. Kita ng mga Bisaya day, mas ma-prefer na lang jud ta English bahala nagmagkapaliki, kaysa magtagalog, di ta masabtan samot. So, mao lang na, para masabtan sang mga Tagalog kaysa magpataka ta Tagalog, bahala na, tayo na mga Bisaya day, mas pipiliin na lang natin mag-English, bahala na, kaysa magtagalog at hindi tayo maintindihan minsan. So yan lang para maintindihan ng mga Tagalog kaysa magpataka, Tagalog, bahala na.